Maliit pong gumagalaw. Ayun, nakabilad. Yun, oh, yung gumanon. Yun, ulang po yun, maliliit. Para siyang hipon na ganyan po kaliliit pa. Silipin natin yung tanim ni Kongkong na siling panigang mga ka-farmer. Ito magagamit natin. Tapos siling uh, labuyo. Yan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Masarap pa rin naman umupo dito dahil uh, magaling na ang ating uh, talisay. Tatlong layer. Tamang-tama pala ang tatlong layer kung gusto mong uh, kaunting lilim mga ka-farmer. Tapos yung kabila okay din yan. Ayan oh. Ito magbibigay na din yan. Bilis lumaki. Bilis din lang lumaki. May ibon tayo ayaw pumasok. Palagi ko atin yon. Ayaw malis eh. So ayan, may good news tayo. Hindi lang good news. Very, very, very good news. Good news. Very, very good news talaga mga ka-farmer. Ako'y tuwang-tuwa na naman. Tuwang-tuwa na naman ang aking kalooban dahil may ulang po mga ka-farmer. Ayan. At hindi ko na, hindi ko alam kung nakikita po ninyo. Marami pong maliliit na ulang din nakatabi. So ibig sabihin nag-reproduce sila. Ayun po oh, mga maliliit. Ayun gumagalaw. Ayun, ayun yung maliit. Ayun, kita niyo po 'yon. May maliit pong gumagalaw. Ayun, nakabilad. Ayun oh, yung gumanon. Yun, ulang po yun, maliliit. Para siyang hipon na ganyan po kaliliit pa. Ayan. So, ang galing. Ayun, isa, nagbibilad din. Ayun oh. Yung parang puti na yon, ulang po yun mga ka-farmer. Katabi ng dahon, nagbibilad din, maliliit. So ibig sabihin, nakapag-reproduce po sila. So ayan, maraming salamat kay ate, yung aking binilhan na sabi ko na scam ako. Sorry. <laughs> Sabi niya kasi sa akin, kuya, kahit dalawa lang yung ulang o tatlo lang yan, pinakawalan mo, malalaki na breeder, maghahanapan din yan, may antena yan, sabi niya. Sabi ko, ang laki po ng pan, hindi mahanap nila isa't isa, sabi niya. Tapos nung binili ko nga po, na parang buko lang na hindi maintindihan, na sabaw ng buko, eh may nabuhay. Kaya ngayon, ngayon meron na po silang mga anak, mga farmer. Oh. So hindi, hindi din pala, ano, kasi yung napanood ko po niyan, actually, ah, uh, yung mga napapanood po nating videos sa sa YouTube na mga ulang ay puro nakatank, nasa tangke. At ang ginagawa po nila, ililipat pa nila sa salt, may salt, may salinity, salt water ba, maaalat, para lang daw ilabas yung itlog. Pero sabi ko, kung ganon, wala naman tayong salinity, so ibig sabihin ka ako hindi makakapag-reproduce. Pero Tingnan nyo. Nakapag-reproduce sila mga ka-farmer. Kasi ini-analyze mo, bakit sa ilog? Wala naman, di ba? Natural sila dun eh, natural process eh. So, ako po ay natutuwa talaga. Dahil mayroon pong ulang na, na kumbaga eh, nakapag, uh, ano sila dito, nakapag-reproduce sila, no? Hindi lang yung nilagay natin. So, ayun. Hopefully ay lumaki din po ang mga maliliit na ito. Sabi ko nga yung hito, kailangan ma maubos yung hito na yan mga ka-farmer para hindi na ano, may kalapati tayo ang ayaw pumasok. Inakay pa eh, ayan no. Walang singsing yan eh. Ah, ito may ano to, lumalabas. Ito ay nagpupugad. So sana maengganyo yung isa na pumasok. Nakakalabas doon eh. Ayan. Uh-huh. Very good mga ka-farmer. Tuwang-tuwa ako talaga. Tapos mamaya ikutan natin yung mga tanim. Si Kongkong sabi ko may itatanim tayong tal- kamote. Para may talbos naman pagka ano, pagka gabi na ano, dito na lang po kasi yung doon tinaniman niya na ng sili. Ayan. Tinaniman niya ng sili. Pero tayo pa ay magpapatubig dahil bumaba na ang uh, itong ang fish pond po ay nanganganib din. Ah, dami pa naman ating alaga dito. Tilapia, ulang. So sana po ay may ano, may biyayang ulan bandang norte kasi doon po nanggagaling yung water supply natin, lalong-lalo na po sa may Sierra Madre, no? So, bundok ng Sierra Madre, doon po nanggagaling daw yung tubig na galing po sa Pampanga River. So yun ang kailangan po, yung watershed na yun, kailangan ulanin para at least lumakas po yung tubig ng ilog kasi hindi na nakakaakyat sa irrigation canal yung ating mga, yung tubig mga ka-farmer. So rely tayo sa pump, kaya lang eh nag-uunahan na. Ngayon bigla pong bumaba dahil uh, siguro yung yung dito binuksan na naman po nila kasi meron pong harang diyan eh. Nagkikip ng tubig para tumawid doon sa kabila. Siguro nangailangan din, binuksan nila kayo. Ngayon, psh, bumaba. Kailangan magpatubig ngayon. Sayang din po yung makukuha. Ayan mga farmer, patubig po ulit tayo dahil nag-uumpisa pa lang tayo ng <laughs> patubig. Pero nakausap ko si Kuya Don doon, yung may-ari ng kabilang palayan. Ah, nakikisuyo siya. Sige, sabi ko, gusto ko nga, gusto niyo nga kako kung ngayon. Di, sige sabi niya kahit bukas na or mamayang hapon. Kung gusto niyo kako, kasi kahapon din lang naman nagpatubig ako. Kaya lang, kung sabi ko, kung hindi niyo naman gagamitin, di patubig uli ako. Matipid naman sa diesel. Ayan oh.
Tuloy-tuloy ang pasok ng ating uh, tubig. Nakakakaba kasi binabaan po nila ang babaw ng tubig ngayon. Sabi ko sana pagka sinara nila umakyat po uli. Uh, ngayon, eh, ayan. Sisipin kahapon may butas ng daga doon. Swerte ni Ramil, pumasok yung tubig. <laughs> Binutas ata ng daga. So ayun, kaya lang naluhudan ko na naman yung napakaraming langgam, buwisit. Na timing pa doon sa ano, maraming langgam. Ayan oh. Dito, ayan, dyan, dyan, dyan. Dito ako nadali na naman. Ito gusto kong gantihan eh. Dito. Saan ba yun? Maraming langgam. Dito nga. Hmm. So ayan, ibig sabihin hindi pa pupuno. Pupunuin muna naman yan bago na naman tumapon dito. Galing din ni Tatay Bong ah. Talagang ano, diyan ka lang, huwag kang ano. Sige, taasan mo pa. Para, uy, sira na yung ating eh. Talagang alam yatang marami tayong bagong <laughs> pantalon. <laughs> Alam na marami tayong bagong pantalon. Hmm. Warak-warak na. Magre-retire na. Lumang-luma na din po yan. Ayan, punuin muna natin to. Sabi ko sa kanya mga alas tres. Pwede na. Tapos, sabi ko sa kanya, mag-abono na siya. Kasi pinakita ko po sa kanya, saktong naglilihi na din yung palay niya. Actually, may mahaba na nga ganun eh. Parang, kumbaga sa ano, buntis na rin eh. May ano na, may laman na. Dapat mga two days before pa or three days before, nakapaglagay na po sila. Pero habol pa naman. Kaya pang habulin. Hindi pa naman po one hundred percent yung ano. Palinis ko pala ito kina sa kanila pag ano, mga basura dito. Papasako ko. Ginagawa kasing uh, tambayan niya ng mga nagde-date sa gabi. Mga magjojowa. Lakas-lakasan ko.
Wala ba tayong pansundot? Yan, mas malakas. Ah. Okay, balikan natin ating mga ano, kongkong pala. Sabi ko kung walang gagawin, mag magdampot na ng mga ano, dry manure. <laughs> Kailangan natin yan. Veggie man eh. Silipin natin yung tanim ni Kongkong na siling panigang mga ka-farmer. Ito magagamit natin. Tapos siling uh, labuyo. Patanim din tayo. Ayan oh. Dito. So sabi ko yung talbos ng kamote, goodbye na. Hindi na tayo makakapagtanim dito. Malilim na po yan. Ito yung mangga. Sana magbunga ka na. Please. Lola Alice. <laughs> Oh, ayan. Paano natin ng kaunti. Sige pa. Pabahain na. Pabahain mo lang bo. At uh, kailangan niya yan. Kailangan, kailangan niya. Sige. Oh. Malay niyo magbunga na. Kinakausap daw eh. Sister, kailan ka magbubunga? Huwag ka mag-alala, boss. Time will come. <laughs> Gusto mo ba ng fish amino acid? Ha? Di pa kita na-sprayhan eh. Puro ako kwento. Ay, nalagyan na pala kita ng konti. Na-sprayan ko na siya. Nung nag-spray po ako ng ano. Oh, nalagyan ko na din pala siya. So, paikot. Eh kung ano, dito na din tayo magtanim ng siling pang ano ha. Kung tataniman na din pala ito ni Kongkong ng mga sili. Sisingit na tayo ng siling panigang dito. Ayan oh. Dito, pataniman na natin. Hmm. Pabahain lang natin muna. Malay nyo, mag uh, ano na, sobrang init kasi talaga. So, patubigan. Talagang mabaha-baha ba? Ganyan po magpa ano ng kalamansi. Bina, pina, may irrigation sila talagang pinapabaha nila. Hmm. Congratulations Cleveland Cavaliers. Ah, grabe, new breed ngayon ng mga ano ah, galing ah. Mga nasa taas. Galing. Boston. Mabigat-bigat na kalaban. Indiana and uh, Ano ba kalaban ng Bucks? Tinalo din yung Bucks eh. Indiana. Tapos New York. Mga farmer, ayan. New York and Indiana maglalaban. Hmm. Sabi ko kay Kongkong, kung matatapos na rin naman siya dito, tiyagain niya yung mga ipot na tae ng <laughs> ninachuchay dyan, na tuyong-tuyo. Ah, ipon-ipunin at uh, pang fertilizer din po. Kung maisisingit lang. Pero kung uh, ano, pagpilitin at uh, mahaba pa naman. <laughs> Nag-ano po sila, nagtitrim po sila ng akasya. Ayan. Kongkong nagtrim ng akasya. Yung mga, hindi pa pala trim, yung mga tinanggal po yung mga patay na sanga. Para safety tayo pag nag-open. Hmm. Yung pakwan natin mga ka-farmer, mahaba na, wala pa ring insekto. Pero ako'y natutuwa sa ulang kasi nanganak. Nakapag ano sila, nakapagparami mga ka-farmer. Ayan. Gaano kaya karami? Sana naman hindi kinain ng mga hito ano. Uh, tilapia naman kasi hindi po, although naka-wild sila, pwede din na magutom sila nang kakainin nila. Pero ang tilapia naman, they strive more on lumot. Pero hito yun, pwede nilang kainin. Kaya kailangan natin ma-eliminate na yung mga hito na yan. Hmm, sige lang. Tuloy lang. Pag nag-abono daw, ganito. Kung maglalagay ka ng abono, kung saan yung pinakadulo ng dahon, dito. Dito ka paikot maglalagay ng fertilizer. Sa mga malalaking ano, puno, mga trees, fruit bearing trees dito. Ayan. Dahon, pabagsak, dito. Hindi doon. Yung dulo kasi ng ugat ang hinahabol natin eh. Kasi yun ang magsisipsip. Ayan, mag-aalas dose na. Kailangan natin checkin yung patubig ulit mga ka-farmer. So, ayun, kailangan natin ng maraming ganitong sili. Sa bagay, meron na po tayo doon. Pero yung mas malapit sana. Ayan, ganito. Kasi, syempre magkakainan tayo. Kahit papaano may chili paste tayo. Meron pa rin po tayong fresh. Kasi may mga, may mga tao gusto fresh din po yung pampaanghang nila. Actually, mas masarap naman talaga, lalo na po sa gata. Yung fresh sili pa din. Habang kumakain ka, kakagat ka ng Uh, fresh na sili. So ayun, kailangan natin magpatanim. Marami pa pong mapagtataniman. Tapos dito, marami na yan. Oh, kita na yung kalabasa. <laughs> Mga farmer, nakakatuwa. Oh, ayun po. Sana pumasok na isa natin kalapating. Ano. Ayun, ah, silipin natin. Pakain muna pala ang kalapate. Kainin ko muna yung kalapate. Ayan mga ka-farmer, nagbigyan lang natin ng ending. Di na ako makaikot dahil uh, maalis po kami. Inaayos namin yung sa taas. May mga gamit kami bibilhin para unti-unti na. It's Monday, so malapit na po tayo magbukas. Tapos uh, yung patubig, <laughs> ayan, nilagyan ko na uli ng diesel. So punong-puno yun kahit uh, abutin man tayo ng alas otso, alas nuwebe, maandar pa din yun mga farmer. Nakaminor naman at uh, konti-konti ang konsumo. Yun, nakapagpakain na rin ako ng kalapate. Ayun, ngayon lang. So one time feeding lang naman sila. Tanghali ko na pinapakain para mas ano, gutom. <laughs> Pero pagka ano, babaguhin din natin yan. Umaga na lang. So ayun, ah, uh, si Kongkong naandun muna sa taas, may inaayos din. Grabe na ang init mga ka-farmer. Whew. May daw ay mas matindi pa. Kanina nga sa Lakyos may sunog din po kami dinaanan. So ingat po tayo sa mga sunog-sunog. At ayan, uh, ingat na lang po. <laughs> So ayan, hanggang dito na lang po muna. At uh, wala tayong masyadong aksyonan ngayon. At uh, tatanim sana kami ng kamote. Kaya lang bukas na lang siguro. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.